Magandang araw mga kabarangay, kumusta na po kayo? Muli, ako po si Jeffrey at uh, welcome muli dito sa ating uh, Katarungang Pambarangay Channel. Sa uh, video pong ito, tayo ay muling sasagot sa isang katanungan kagaya po nito. Pwede bang magpataw ng multa o pagkakakulong ang pangkat tagapagkasundo? Mga kabarangay, napakahalaga po ng paksang ito, lalo na sa mga miyembro ng Lupon Tagapamayapa, mga opisyal ng barangay, at siyempre sa ating mga kabarangay nasangkot sa mga usaping idinadaan sa barangay. Ang pangkat tagapagkasundo ay isa sa mga mahahalagang bahagi ng Katarungang Pambarangay. Isang mekanismo ng pamamahala na layong iwasan ang mahabang proseso sa korte sa pamamagitan po ng maayos na pagkakasundo ng mga naghihidwaang partido. Mayroong dalawang pangunahing tungkulin ang pangkat tagapagkasundo. Ito po ay review na lang muna. Okay? Una, yung conciliatory function. Ang pagsasagawa ng pagkakasundo ng mga panig. Pangalawa, yun pong arbitral function. Kung pumayag ang magkabilang panig, pwede silang magdesisyon, ito pong pangkat tagapagkasundo, kagaya ng isang o parang isang arbitral tribunal. Pero, ito po ang tanong, may kapangyarihan ba ang pangkat tagapagkasundo na magpataw ng parusa gaya ng multa o pagkakakulong? Ang malinaw pong sagot ay hindi. Ito po ay ayon sa Department of Justice Opinion o D O J Opinion number one hundred Series of nineteen seventy-nine.
Ang kapangyarihan na magpataw ng sanction o criminal sanctions gaya ng multa o pagkakakulong ay isang judicial power at tanging ang mga korte lamang ang maaaring gumawa nito. Kaya po ang ibig sabihin, anuman ang pagkakasala, kung ang layunin ay parusahan ng multa o pagkakakulong ang isang tao, hindi ito saklaw ng pangkat. Kahit pa po sabihin natin na may kasunduang nilabag o hindi sumipot sa hearing ang isa sa mga panig, hindi pa rin maaaring direktang patawan ng parusa ng pangkat. Isang halimbawa po nito na ito namang ganitong pangyayari o pagkakataon ay madalas na nakikita po natin o naoobserbahan po natin sa mga patawag ng barangay. Paano kung ang isang partido na tumangging sumipot sa hearing o bastos na kilos laban sa pangkat? Maaari ba itong parusahan ng pangkat? Muli, ang sagot po ay hindi pa rin. Ayon po sa parehong D O J Opinion number one hundred series of nineteen seventy-nine at sa Section eight, Rule six ng Katarungang Pambarangay Implementing Rules and Regulations, ang mga ganitong uri ng kilos ay dapat isampa o iapela sa mga regular courts upang mapatawan nila ng nararapat na kaparusahan. Hindi po pwedeng direct contempt ang ipataw ng pangkat. Kailangan idulog ito sa korte. Dahil ang matagal ko na nga po sinasabi, ang katarungang pambarangay ay hindi korte at ang mga lupon tagapamayapa ay hindi mga judges o hukom. Halimbawa, si Mang Juan ay tumangging sumipot sa pagdinig kahit na siya ay naisyuhan na ng notice of hearing.
Ang maaaring gawin ng pangkat, okay, gumawa ng sertifikasyon na hindi nagkaisa o hindi sumipot at ihanda ito kung sakaling idudulog sa korte ang kanilang issue o yung kanilang concern o yung kanilang hidwaan. Pangalawang halimbawa, during the hearing, ang pangkat ay biglang minura at pinagbantaan ng isa sa mga panig. Ano ang dapat gawin? Ang gawin, kung sino man ang secretary, i-record ito sa minutes at i-report sa korte. Hindi paparusahan ng pangkat mismo. Kaya mga kabarangay, tandaan po natin ito ha. Ang katarungang pambarangay, ulitin ko po, ay hindi isang hukuman. At hindi ito maaaring magpataw ng parusang kriminal. Ang layunin po ng katarungang pambarangay ay pagkakasundo at hindi pagpaparusa. Para sa mga seryosong paglabag, ang korte pa rin po ang laging tamang forum. Ang papel ng lupon at pangkat ay makipag-ugnayan, magtakda ng hearing at hikayatin ang pagkakasundo ng mga hindi nagkakaintindihang panig. Hindi magdesisyon kung sino ang dapat makulong. Okay mga kabarangay, muli, salamat po sa inyong panonood ha. At sana kung kayo may natutunan, maaari niyo po itong i-like, i-share. At para dun sa mga hindi pa nakakasubscribe dito sa Katarungang Pambarangay Channel, maaari din po kayong mag-subscribe. Muli, maraming salamat po at ako si Jeffrey.